Alam mo ba, mahilig tayo sa ketchup bilang sawsawan o pampalasa. Pero alam nyo bang hindi lang basta kamatis ang ginagamit dito sa Pilipinas? Opo, may kakaibang ketchup na hinding-hindi mawawala sa lamesa ng maraming Pinoy. Ang banana ketchup. Kaya ngayon, samahan niyo ako para alamin ang kwento sa likod ng masarap at unique na sawsawang ito. Banana ketchup. Oo, tama ang narinig niyo. Ginawa ito mula sa saging. Pero bakit nga ba saging ang ginamit, at hindi kamatis tulad ng tradisyonal na ketchup? Bumalik tayo sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa giyera, naging mahirap ang pag-angkat ng mga pangunahing produkto dito sa Pilipinas, kabilang na ang kamatis. At syempre, kung walang kamatis, walang ketchup. Pero, bilang mga likas na malikhain, ang mga Pinoy ay nakaisip ng alternatibo. Sa panahong ito, pumasok si Maria Ilagan Orosa, isang Pilipinong inventor at food technologist na naging kilala dahil sa kanyang mga ambag sa culinary innovation. Siya ang nagpakilala ng banana ketchup bilang sagot sa kakulangan ng kamatis. Dahil marami tayong supply ng saging, ito ang ginamit niyang pangunahing sangkap. Dagdag pa ang ilang pampalasa, at voila! Isang ketchup na Pinoy na Pinoy. Ano ang lasa? Kung tikman mo ang banana ketchup, manamis-namis at may kakaibang twist ito kumpara sa tomato ketchup. Kaya naging instant hit ito, hindi lang bilang alternatibo, kundi bilang paboritong sawsawan sa fried chicken, hotdog, at marami pang iba. Hindi lang ito tumagal, kundi naging bahagi na rin ng kulturang Pinoy. Ngayon, ang banana ketchup ay isa ng simbolo ng pagiging malikhain ng mga Pilipino at pagmamahal natin sa sariling atin. Kaya sa susunod na magsawsaw ka ng banana ketchup, tandaan mo, ito ay imbensyon ng ating mga kababayan, isang likha ng pagkamalikhain ng Pinoy. Kung gusto mo pang makaalam ng mga ganitong klase ng trivia, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe dito sa KaTrivia PH. At i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating kwento. Salamat sa panunood, at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Alam Mo Ba? Dito lang sa KaTrivia PH.